Good morning, good morning mga friends and relatives. Saan man kayo sa mundo'y naroroon, Luzon, Visayas at Mindanao. Heto na naman ako. At ako'y kagagaling lamang sa pamimitas ng aking mga gulay sa aking munting garden. At heto ang aking inani ngayon, hinarvest, inani or hinarvest. Si Talong. Wow, fresh na fresh from the farm. Kadami nila, uy. Okay na ito. Tatlo. Apat, tignan nyo, mamutik-putik pa dahil kapipitas, galing sa bukid. Ayan. Ayan. At dahil inuod yung isa, hinati ko na lang para hindi masayang. Kinain ng ano, ewan ko palaka or uod. Hinati ko siya. Pero marami pa rin ito. Naka lima or anim akong pitas ng talong. Talong, ang talonglong. Ito ay mahaba. Kayang-kaya sa bunganga ang talong. Aray. At ito naman si Upo. Masarap si Upo. Ang pagkain ng upo ay masustansyang masustansya. Hindi ko na naman ito binili dahil ito ay galing sa aking garden pala. Ang upo. Ako ay tapos na po. Tayo na po ay uupo. Ang upo. Wow. At dito namang mga kamatis ko ay ito ay mga hilaw-hilaw pa. Dahil wala na akong kamatis, pinitas ko na lang. Ito, kita nyo naman, napakaganda. Lalo na ito, sobrang ganda. O, ayan, napakaganda yan. At ito, pahinog-hinog na. Ayan. Ang dudongrit nila dahil ito ay galing sa lupa. Nagpinatinag na sila, ay hindi pala. Sila ay naglampa, <laughs> nagpalampalampayot doon sa may kalupaan. Ayan, ang dami nila. Ayan, marami sila. Ito guys, oh, ayan. Oh. Ang kamatis ko. Ayan. At ito namang mga beans. Ito ay may dalawa akong ano, itinanim na beans. Dalawang butil ng beans. Ang daming ano ibinunga. Kaya ayan, pangsahog ko mamaya sa aking nilagang baka. Ang beans ay mahaba. May mahaba, may maliit. Ayan. Masustansya rin ito.
At ito naman ang aking talbos ng sitaw. Ang sitaw ay malinamnam. Bukod pa sa mahaba, masarap pa. Ayan ang aking talbos ng sitaw. Napakasarap ng sitaw, masustansya. Ika nga ay evergreen. Ang sitaw, baw. Talbos ng sitaw, correction please. At ito naman ang talbos ng aking upo. Ayan. Ang upo na ito, pagsamahin ko sila mamaya. Ayan, magkaano yan, magkakasagpawan sila. Ayan. Agkakasagpawan da gagayyem. Ilutuek amin ida madamdama. Masarap ito. Haluan natin ng ganito. Haluan natin to. Ayan, ayan. Ito ang lunch ko mamaya. Ayan. Si upo. Si bulaklak ng kalabasa, talbos ng upo. Ayan, paghalo-haloin ko na lamang. Tapos na, ayos na ang aking tanghalian. Ayan. Healthy living tayo ngayon. Dahil ang karne ay nakakaumay. Dito tayo sa masustansya at healthy foods. Ayan, ito lamang ang aking na-harvest ngayon. Pero pagkadami-dami nila, grabe. First harvest ko ng aking upo. Meron pang susunod. Napakaraming mga maliliit pa, pero kinakain ng daga. Kaya mamaya masarap ang aking ulam. Ang buhok ko ay nagtututsa-tutsa ngayon dahil di pa ako nakapagsuklay. Kaya ayos-ayusin ko na lang sa pamamagitan ng aking kamay. Ayan. Sarap. Ang upo. Tapos na po. Ayan. Ayan mga friend, masarap ang aking ulam ngayon. Nainggit ba kayo? Ayan, napakaganda nito. Ang kamatis. Ang kamatis ay pampaganda ng kutis. Ito ay aking pinitas sa aking munting garden. Ayan. Ang kamatis, wow. At meron pa akong pinakukuloang patani doon para mas malapot at mas masarap ang aking tanghalian. Ay, salamat po ulit sa iyong panonood ng aking munting video. Saan man kayo naroon, ang masasabi ko lamang ay, may God bless us all. Ang aking kamatis. Wow, napakagandang laruin. Sige guys, daytoy lang ti makunak. Habang may buhay, may pag-asa. Laban lang sa buhay. Thank you and God bless. Bye.